Magandang gabi po sa inyong lahat mga karangkada. Birthday pala sa aking kapitbahay si Doctor Nato. Ito, oh, mag-hi ka.
Hello!
Yan. Ito, ang daming handa oh. Yan. Ayun pa oh. Nag kumukulo oh. Ang wish namin sa kanya mga karangkada ay umabot siya ng one hundred fifty years. Eh ngayon fifty-four na siya, mayroon siyang ninety-six.
fifty-six daw eh.
Bubunuin pa niya yung ninety-six. Ayan oh. Oh.
Kuha mo naman ako habang kumakain. Hi, friend!
Kaya bigyan mo yung anak mo yan.
Ayan.
Eh.
Oh, ayan na, lumabas na oh.
Oh.
Guys, wag niyo wag niyo kalimutan sumuporta sa aking kaibigan na si Oswald. Ipagdasal niyo sa lagi kasi minsan tagilid na ang ano nito eh, parang yung ano, yung kanyang chassis medyo may tao.
Lakad.
Durog na yung ano eh.
Hmm, ayo.
Ikaw na.
Ayoko.
Oh.
Mamaya ako.
So guys, hanggang dito lang muna natin video kasi di pa nakaluto lahat eh. Nagkatay kasi siya ng baboy tapos eh siya lang isa kusinero. Babay muna, babay.
Ano